Abay kabayan, alam nyo ba gayang bulakan na bulakan na yan? Ayan ho ang tinatawag na beef pochero. Ala, sa tingin pa lang ay nakakagutom na. Nasubukan yung garay. Tara ho't samahan nyo ako. I-share ko sa inyo kung paano magluto na rin. Magandang araw, kabayan. Nandito nga po tayo sa may pamilihan ng bayan ng Garcia. At mamimili nga po tayo ng pangputserong baka at pinatadtad ko na nga ho para ho maalwa na pagdating sa bahay. Ito nga ho, pagdating sa bahay, hinugasan ko na ng malinis na tubig para nga ho hindi magkaamoy. Yan, nilinis ko po ng magaling-galing yan. Baka magkaamoy ho. Meron nga po tayo dito ng tubig na malinis at papakuluin po natin yan. Mamaya ay pag kumulo, hulog na po natin yung karne ng baka. Yan, tingnan na po natin ng pinakulong tubig. Bulakan-bulakan at hulog na natin ang karne ng baka na pinartartar ko sa bayan ng Garcia. Lagyan po natin yan ng kaunting asin at para po ang kaldo niyan, gagamitin natin para magkalasa. Yan kabayan, simulan na nating iprito ang karne ng baka at mamaya gagayat-gayatin natin yan mamaya, kabayan. Hanguin na po natin ang pamputserong karne ng baka. Kabayan, huwag nyo namang kalimutan i-subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa video ko. Una natin ang saging at papapulahin natin yan.
Medyo mapula na ang ating saging, pwede na nating hanguin yan. Yan, din ho natin nilagay sa strainer para matiktik ang mantika. Yan, okay na po ang ating saging. Prito na rin po natin ang patatas at carrots. Yan, gayatin na natin ang pamputsero natin. Ayan, gana lang po ang gayat niyan. Salang na natin ang beef pochero. Umpisa na natin. Magpainit lang tayo ng mantika. Tayo magigisa ng sibuyas at bawang.
Lagyan natin ng margarine.
Yan kabayan, ako po gagamit dito ng Star Margarine. Yan, sa inyo po, okay lang. Kung ayaw nyo, okay lang. Pero sa akin po, ayos na ayos po rin pag gumamit kayo na rin. Mag-isa na po tayo dito ng bawang. Sunod natin na rin sibuyas. Igisa po natin tong tomato sauce.
Ilagay na po natin, kabayan, yung hinanda nating baka, saging, patatas at carrots. Lagyan po natin ng pineapple juice. Yan, sabaw po natin dyan. Brown sugar. Black pepper. Lagyan po natin. At UFC banana ketchup. Garbanzos. Pork and beans. Tapos ito po yung ating kaldo. At ito po ang magpapasarap dito sa ating pochero. Ayan. Hindi po tayo maglalagay dito ng asin at may lasa na po yung ating kaldong ayan. Ayun po yung pinaglagaan natin kanina. Baka umalat to, eh, may lasa na ho yan. Haluin lang po natin para mag-mix. Okay, pakukuluin muna natin yan. Takluban muna natin para mas mabilis kumulo. Mamaya ilalagyan po natin ng mga gulay yan pagkakulo. Yan, tingnan na ho natin. Yan, kabango. Nakakagutom, kabayan. Yan, kabayan, lagay na natin ating mga gulay. Repolyo, Baguio beans, at bell pepper. Haluin lang natin, kabayan. Medyo luluto-luto lang po natin, mga kabayan, ang ating nilagay na gulay. Dahan-dahan lang, kabayan, baka madurog ang ating saging. Kabayan, kung malalasahan nyo aray, ewan ko lang. Ay mamaya luto na aray. Okay, medyo pakukuluin muna natin yan, kabayan. Medyo matigas pa ang ating gulay. Yan, kabayan, ayan na po ang ating finished product. Pocherong laman ng baka. Yan. Sana ho'y may natutunan kayo sa aking videos. Sana po magkita-kita ulit tayo muli sa susunod ko pang mga videos. Maraming maraming salamat at thank you for watching.